Pag nasa bukid ka, hindi mo poproblemahin kung anong iyong uulamin. Titingin ka lang sa iyong paligid, makikita mo ang iba't ibang gulay na pwede mong lutuin. Kaya eto, naghanap ako dito sa bukid ng aking maluluto. At sa paghahanap ko, nakita ko itong bagin ng bagbagkong na umakyat na dito sa puno ng himbabao. Napakaraming bulaklak niya at nanghihinayang ako dahil napakataas. Kaya ang sabi ko, kukunin ko na nga lang ang itak at akin na nga puputulin yung sanga ng himbabao. Eto, tapos ko na naputol yung sanga ng himbabao. Kaya nakuha ko na itong mga bunga at bulaklak nitong bagbagkong. Medyo marami din mga kabukid. At tignan nyo, katamtaman lang ang gulang nung kanyang bunga. Yung ibang bulaklak nga ay bumuka na talaga. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko pa rin. Maging ito nga ang bunso namin ay talagang nakipitas na rin sa mga bulaklak niya. At eto nga lahat yung aking nakuha mga kabukid na bulaklak. At nanguha na rin ako ng bunga ng mais kasi gusto ng anak ko ang nilagang mais. At yung iba nga ay aking ihahalo dito sa lulutuin ko para pang ulam namin ng hapunan. At dati ko nang binalatan itong mais para ibigay yung balat doon sa mga alaga naming kalabaw. At pagdating ko nga ng bahay, aking tinanggal yung mga buhok ng mais na naihalo dito sa bulaklak ng bagbagkong. Saka nilagay ko dito sa lalagyan. Ayan nga pala mga kabukid, ang aking lulutuin ngayon para pang ulam namin ng hapunan. At kumuha ako ng ilang piraso ng bunga at ganoon na rin ng bulaklak. Inilagay ko dito sa plastic at hindi pa nga daw ito natitikman ng aking biyanan. At amin nga itong ihahatid doon sa may family house. Sabay susunduin na rin namin yung pangalawang anak ko dahil wala nga siyang pasok bukas ng umaga. At bibili na rin ako ng ipangsasahog ko dito na bangos. At pagdating namin ng bahay ay nagsaing na din ako para panghapunan namin. At habang nakasalang yung aking sinaing ay ito mga kabukid at akin na nga lilinisan itong mais na aking gugulayin. Ibubukod ko nga yung aking panggulay at yung aking ipanglalaga. Pero isinabay ko na lang dito sa aking sinasaing yung pangkain ni baby. Sa ganun ay tipid sa kaldero na huhugasan. At eto nga mga kabukid, tinatanggal ko yung buhok ng mais at akin na ngang in-scrape itong malagkit na mais na aking lulutuin ngayon mga kabukid. At nang matapos ko nga ma-scrape itong mais, eto at akin namang inilagay yung bulaklak ng bagbagkong dito sa maliit na mangkok. At inamoy ko pa talaga kasi napakabango ng amoy niya mga kabukid. At ganun din, pagkatapos ko na nga maibukod yung bulaklak ng bagbagkong ay akin na ding hinimay or nilinisan itong bulaklak ng kalabasa. Nag-i-start na din kasing mamulaklak yung aming mga tanim na kalabasa dito sa bukid. At yung ginagawa ko, hindi ko pa siya ibinenta kasi medyo konti pa. Kaya gagamitin ko na lang sila na pang-pollinate sa mga bulaklak ng aming mga kalabasa nang sa ganun ay mabuo ang kanilang mga bunga. At eto, naluto na nga yung mais na pangkain ng aking anak. Isinabay ko yan dun sa aking sinaing kaya naluto na din. Nang sa ganun ay makapagmerienda na siya dahil medyo gabi na rin mga kabukid at magluluto pa nga lang ako ng uulamin namin. At eto, akin munang iihawin yung ipangsasahog ko sa aking lulutuin ngayon na dinengdeng. Ay luto na yung kabilang bahagi nito ay akin itong binaliktad. At Pagkaraan ng ilang minuto, luto na nga mga kabukid at nilagay ko na ito sa kawali. At naghanda na nga rin ako ng aking pangrerekado na bawang at sibuyas. Pagkatapos, nilagyan ko na syempre ng tubig at akin na itong isinalang. At habang hinahantay ko na kumulo yung aking isinalang na tubig, ay akin na ding hinugasan itong bulaklak ng bagbagkong, ganun din yung kanyang bunga, at syempre yung bulaklak ng kalabasa. So eto, nahugasan ko na yung mga gulay at tinignan ko yung aking pinakuluan. So kumulo na nga mga kabukid, akin munang hinango yung aking pinansahog. Nang sa ganon ay hindi naman madurog. Nilagyan ko na ito ng bagoong at ganon na rin ang betchin. Una ko nilagay ay yung mais at ganon na rin yung bunga ng bagbagkong. At pagkaraan ng ilang minuto, ito luto na nga mga kabukid yung mais at ganon na rin yung bunga. Kaya inilagay ko na rin yung bulaklak ng kalabasa at yung bulaklak ng bagbagkong. At ito, halu-haluin muna natin nang sa ganon pumailalim naman yung bulaklak ng bagbagkong. At pagkatapos ko nga mahalo ito mga kabukid, ay akin ngang ibinalik itong bangos na aking pinansahog. At dahil nahalo ko naman na, kaya ipapaibabaw ko na lang para nang sa ganon ay hindi naman madurog. At eto nga mga kabukid, luto na yung aming pang-ulam para ngayong hapunan na dinengdeng na mais na may bulaklak na pagkarami-rami ng bagbagkong at bunga ng bagbagkong.
Basa? Oh, very good naman baby namin. Bulaklak daw ng kalabasa. Kong.
Sa totoo lang, ngayon ko palang matitikman itong bunga ng bagbagkong dahil madalas nga naming ulamin ay bulaklak ng bagbagkong lang nung nasa Pangasinan pa ako.
Yehey, dami. Oh, tapos ito bunga.
Kain tayo mga kabukid.
Cheese.
Eto, kumuha na kami ng pagkain namin. At akin na nga matitikman ang bunga ng bagbagkong kung gaano ba talaga ito kasarap.
Kaya natin yung bunga ng bagbag kong masarap.
Eto nga mga kabukid, at malalaman ko na kung gaano ito kasarap. Grabe mga kabukid, ganito palang lasa ng bunga ng bagbagkong.
Oh, hawakan mo na garod. Ano, yung anak ko.
Napakasarap niya po at maging ito nga si baby, talagang hataw din siya sa pagmukbang ng bulaklak ng bagbagkong.
<laughs> Kain ka ng gulay, oh. <laughs>
At talagang wala ring pinipiling gulay itong aming bunso mga kabukid.
Dito, oh, mukbangin.
At kahit nga bulaklak ng bagbagkong ay talagang kakainin din niya.
Kain na ng bulaklak.
Hanggang dito na lang mga kabukid. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. See you in my next video.